Hello! Let's go to go! Thank you so much, City of Smile Bacolod, for the very wonderful and memorable stay here. Thank you so much, Team Palaging Gutom, Caspe and Boren family. Thank you so much sa aming napakasayang bakasyon. Woo! Andito na kami ngayon sa pier at pasakay na kami ng to go. Hi, Bateng! How was your trip?
It's so beautiful and wonderful.
Wow! Yan po.
Thank you, Team Palaging Gutom.
Thank you so much. So dito na tayo ngayon, sasakay kami ng ano to? Masigla. Yan, ang aming sasakyan ay to go Masigla. Kaya para sa mga masisigla ang gabi dyan. Sakay na kami ng barko. At ito-tour namin kayo kung gaano kaganda ang Masigla. Good luck sa aming Hello! Good luck sa aming pag-akyat dahil mabibigat yung mga maleta namin. Ayan, yung mga bitbit na mga tagdadalawa, tatlo. Good luck. Woo! Akit na kami. Ginoo ko. Dito tayo kay may gwapong pulis. Hello, pare!
Hindi mo na ako matandaan, dati ako Marshal Service.
Ah, dati pala? May nangyari sa atin? Wala. Wala naman. Dito tayo dadaan pala.
Dai, mama dai gapon dai.
Iba. Hi, boys! Naku, my God.
Diri gyapon to dai.
Uy, kapoy kayo ni siya, guys. Aakyat muna kami, guys, ha. Wow. Iba pala yung Masigla. Hello, kuya. Ako na, thank you. May escalator. After namin umakyat ng first level, hiningal. Ikapoy ko, guys. Hiningal ako. May escalator, buti na lang. Hi! Thank you. Antaray, first time ko mag-escalator dito sa barko. Ang galing eh. May escalator dito. Ala, ang ganda.
Inang bayan.
Front desk.
Forward na lang tayo sa taas.
Ay, ang ganda ng Masigla.
Tourist daw tayo.
Di ay. Ala, gwapo kay Jiga.
Taas daw tayo.
Jig Trunks. Hi.
Uy, imong inahan lagi Milmar.
Ala, ang ganda ng... Hello! Ang ganda ng barko nila. It's my first time sa Masigla kasi yung iba.
Nagpalit lagi pagkaon.
Ang ganda. Tingnan natin yung room din nila. Doon tayo sa hala to. 25H ako eh.
Ano yan?
Ay, sorry.
Ang ganda oh, pati restroom. Dito restroom. First time ko rin dito. Ang ganda, no?
Second time ko na.
Si Mamang, oh.
Huh? Saan ka sumakay?
Sa to go. <laughs> Sa to go.
Pero hindi siya ganito. Ako pang maraming times ko na to. Pero first time ko dito sa Masigla. Dati kasi Jig Masagana, di ba? Ano to? 25H.
Hi, Ma'am Brent.
Hello! Ang ganda naman barko nila. Kitay! <laughs> Yun lang. Yun lang.
Sakit ako.
<laughs> Yun lang. Yun lang bago ko makaakyat. Go.
Ay, ba't ko kabila?
<laughs> Kumusta, Day?
Kala ko ba in-inform ni Madam yung ano?
Ang ganda.
Ganda mo dito, mama.
Thank you. Saan banda?
19 lahat.
Ha?
19 tayo lahat.
19 lahat?
19 daw lahat.
Hi, babe! Asan ka?
Pwede diri na lang ko magpabilin.
Diyan ka? Pwede dyan ako?
Una na lang mo. Ay, wala na ko diyan siya.
Dalawa sa 21.
21 ito. Delta. Thank you to go.
Didimig ka.
Salamat.
Patingin ng room nila. Ay, cute.
O, dyan tayo 19.
Dalawa lang dito?
Oo.
Lima, ay, apat, apat.
Apat, apat.
Ha?
1, 2, 8.
Apat. Walo.
Dito ako.
1, 2, 3.
Sure mo ba?
Oh.
Dito ako sa kanan.
Taas kayo.
Taas ko.
8.
Ah, 8 pala. 8, 8.
8, 8.
O dito ko sa baba.
Yay! Dito kami. Hi! Ay, di mo rin kay gwapa ang mga crew diri. <laughs> Charot lang. Hello. Hi, thank you so much.
Dito ka?
Diyan kayo. Hello! Ay, grabe.
Welcome to our rooms.
Ano to, zoo?
Dito.
Bakit?
Balik ako. Gwapo ng ano niya doon.
Ah, sorry. Magkausap na kami.
Nag-adjust siya. Dito siya.
<laughs> Sa taas.
Dito sana ako sa baba.
Saan kayo?
Dito.
Malapit tayo sa basurahan, madali lang magkalat. Charot lang. Ang ganda, no?
Aya.
Ito ang ganda, tignan mo. What's your outfit all about? Ay, ay.
Eh, mag-video tayo doon.
Ah, sige, ga.
Paano ako mag-ano? Ngayon, papunta naman tayo doon sa may area ng upstairs. Ano yung Jig? Sa mahangin area.
Sky Lounge.
Sa Sky Lounge. Sure we?
Sky Lounge lagi to.
Huh?
Sky Lounge. Ang nakakuha.
Ayan po.
Nakakalagay.
Naghanap kayo ng mga lalaki. Nakita ko kayo.
Hello.
Oh, dito tayo sa may Sky Lounge. Ayan. Nakita ni Sky Lounge ang itsura.
Muna ka, muna ka.
Ganda pala.
Maganda pala dito, no? Akala mo open, di pala siya open. So saan yung mahangin area? Lalabas ka pa.
Madam.
Hi. Ang ganda ng area na to.
Hang man, naghang.
Ginoo ko mo nakuha. Ah, meron din pala silang arcade dito, oh, para sa mga board dyan na mga isip bata. I mean, yung mahilig sa bata na games. Ayan, ang ganda. Hi guys, nandito ako ngayon sa 2Go na kung saan. Dito yan sa my coffee, cafe to go. At ang sarap ng mga kape nila kasi hindi lang kape kung meron din mga barako. <laughs> What is your name? AJ stands for?
AJ.
AJ lang. Oh, gusto ko kasi nung BJ. <laughs> Charot lang. AJ, ilan taon ka na?
24 po.
Ilan taon ka na nag-work dito?
Ah, bali, 6 months pa lang.
6 months pa lang. Kailan ka mag-stop?
Ah, next year pa po.
Next year pa. May jowa ka, AJ?
Meron.
Ah, taga dito din. Ah, dito sa crew?
Sa, opo.
Andito siya sa barko mismo?
Ano?
Ah, taga saan siya?
Taga Caloocan.
Ah, Caloocan. Saan sa Caloocan? Caloocan din kami.
North po, sa North.
Ah, North. Pa-North. Ah, pa-North. Charot lang. Thank you, AJ. Hindi kami order ng kape ha, kasi gusto ko, meron ba kayong kape ng yung matapang?
Meron po.
Yung kaya ipaglaban yung pagmamahalan namin. Eh! Gusto ko yung mas matapang pa sa mukha nito.
Oo, siya ha, hindi ako.
Ang ganda ng ngipin ni AJ. Ilan taon ka na, AJ?
24 po.
Ang gwapo ni AJ, no? Ilang taon na ka na jowa mo?
Bali, 3 years na po.
3 years, no? Oy, 3 months sa dulas. Baka iba rin yung 3 months, iba yung 3 years. Paano yan? Ilang taon ka na, ay, ilang buwan ka bumababa-baba?
Bali, ano pa po eh, hindi pa po ako nakapag 1 year dito.
Hindi ka na, kailangan mo mag 1 year baka makababa.
Pwede naman po sure.
Paano yan pag ano, nakita mo ng jowa mo, simulan sumampa ka?
Ah, nakikita din namin
Ah, minsan lang. Eh!
Ano pagtawag na mo right now?
Huh? Thank you so much, AJ. Ah! Ang bango niya. Bye-bye, AJ. Gwapo niya, no?
Oh, bye.
Hi, baby! Ah, gwapo siya, no?
Gwapo!
Ah.
Kailangan ka mag-order kasi gwapo yung barista.
Ah? Coffee? Gusto ko yung mainit-init, yung kasing hot mo. Ah! Yawa!
Picture sa amin. Ayan. Dito tayo sa kainan. May video okay dyan. Hi! May makakain pa ba? Ah, meron pala. Oh, bula-bula. Chicken. Ah, nauna pala kayo kumain ah.
Eh sabi eh,
Andiyan na. Bakit may gelatin?
ito, 300 to lahat.
Ah, okay. Oh, nainggit.
Bakit walang libre?
Oh, mamaya pa gabi. So, kakain na kami. Thank you so much. We're sailing na. Wala pala.
Parang
Ang food po dito medyo <clears throat> may kamahalan. 250 po yung kaldereta, tsaka yung chicken 230.
Oo.
Diba? Tapos yung rice magkano?
30 each.
30 each. Kaya pag katipid ka, ganyan gawin nyo.
60.
May baon po siyang century. <laughs>
Hindi na umay kasi puro karne.
Ay, pwede naman siguro bumili din dyan.
Wala. Wala silang ganun kasi kung may dilata rito.
Eh, ba't kaya naisip mo maganyan ka?
Hindi kasi nung umay ako sa karne ba? Tsaka sa manok.
Hindi nga, ba't mo alam na ganyan ka? Saan ka bumili?
Doon pa yan,
7-Eleven.
Ah, di ay.
7-Eleven.
Ah, magaling ka, no? Kasi nga, naubusan nga ng budget kasi may dala kang lalaki ka, ha?
Andito.
Ay, meron ka pa rin dala.
Kabe. Dinate mo sa SM.
Ay, ako lang. Ako, hindi.
Binilan siya cellphone.
Ha?
Binilan cellphone.
Binan cellphone agad?
Sana pala hindi ako nagbayad sa'yo.
Ah. <laughs>
<laughs> Life hack. Life hack yan.
Matinik siya, day.
<laughs>
Oh, meron siyang century.